Aries, ngayong araw isama ang mga kulay na color yellow at color blue sa iyong mga plano upang magdala ng swerte at positibong enerhiya sa iyong mga hakbang. Ang mga numerong number eleven, number twenty-three, at number thirty-six ay magsisilbing gabay sa tamang direksyon ng iyong mga desisyon. Tandaan, ang Pisces ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng inspirasyon at gabay mula sa mga bituin, lalo na sa aspeto ng negosyo at pakikisama sa mga kamag-anak. Taurus, para sa mas masaganang araw, isama ang mga kulay na color blue at color red sa iyong mga gawain. Ang mga numerong number ten, number twenty-six, at number eight ay magdadala ng mga bagong oportunidad sa iyo. Huwag kalimutan, ang Cancer ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng inspirasyon at gabay mula sa mga bituin. Mag-ingat sa pakikipag-usap sa mga Scorpio upang maiwasan ang hindi pagkakaintindihan at tukso sa larangan ng pag-ibig. Gemini, para sa dagdag na swerte, isama ang mga kulay na color red at color white sa iyong mga plano. Ang mga numerong number eight, number thirty-nine, at number twenty-seven ay magiging gabay mo sa paggawa ng desisyon. Tandaan, ang Sagittarius ang iyong kaibigang zodiac sign, magbibigay ng tamang direksyon mula sa mga bituin. Mag-ingat sa mga Libra dahil maaaring magdulot ito ng mga desisyong ikalulungkot mo sa hinaharap. Cancer, upang mapalakas ang iyong swerte at magpasigla ng iyong isipan, isama ang mga kulay na color blue at color green sa iyong araw, lalo na sa mga usaping pinansyal. Ang mga numerong number thirteen, number twenty-five, at number six ay magdadala ng mga oportunidad at kasaganaan sa iyong mga plano. Huwag kalimutan, ang Aries ang iyong kaibigang zodiac sign, magdadala ng inspirasyon at karunungan sa iyong mga gawain. Leo, isama ang mga kulay na color yellow at color blue sa iyong araw para sa dagdag na swerte at tibay ng loob. Ang mga numerong number twelve, number twenty-five, at number nine ay magbibigay ng positibong enerhiya sa iyong mga hakbang. Tandaan, ang Scorpio ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng tamang gabay mula sa mga bituin. Mag-ingat sa mga Aquarius, lalo na sa mga usaping may kinalaman sa paglalakbay at pera, upang maiwasan ang di inaasahang gastos. Virgo, ang mga kulay na color red at color white ay magbibigay ng balanseng enerhiya sa iyong araw, na makakatulong sa katalinuhan ng paggawa ng desisyon. Ang mga numerong number ten, number twenty-two, at number twenty-nine ay magdadala ng swerte at magbubukas ng mga bagong oportunidad. Huwag kalimutan, ang Cancer ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Mag-ingat sa mga Leo, dahil maaaring may masamang impluwensya ito sa iyong mga desisyon, lalo na sa usaping pera. Libra, upang ma-attract ang positibong enerhiya, isama sa iyong araw ang mga kulay na color yellow at color red. Ang mga numerong number twenty, number thirty-one, at number seventeen ay magdadala ng tamang direksyon at swerte sa iyong mga desisyon. Huwag kalimutan, ang Taurus ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Mag-ingat sa pagsama sa mga malalayong lugar kasama ang Pisces, dahil maaaring magdulot ito ng hindi inaasahang gastos o karamdaman. Scorpio, para sa positibong enerhiya, isama ang mga kulay na color gold at color green sa iyong araw upang mapalabas ang iyong kasipagan. Ang mga numerong number twenty-one, number thirty-eight, at number five ay magdadala ng swerte at magbubukas ng mga bagong oportunidad. Huwag kalimutan, ang Aries ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng inspirasyon at gabay mula sa mga bituin, magpapalakas ng iyong determinasyon at tagumpay. Sagittarius, isama ang mga kulay na color green at color white upang mapalakas ang iyong enerhiya at kasiglahan ngayong araw. Ang mga numerong number twenty-five, number eight, at number thirty-five ay magdadala ng swerte at positibong pagbabago. Huwag kalimutan, ang Aries ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng gabay mula sa liwanag ng buwan. Mag-ingat sa Cancer, dahil maaaring madala ka sa tukso ng paggastos o hindi kanais-nais na romansa.
Capricorn, para sa dagdag na swerte at kasiyahan, isama ang mga kulay na color red at color pink sa iyong araw. Ang mga numerong number seventeen, number thirty-three, at number twenty-four ay magpapalakas ng iyong kumpiyansa at magdadala ng mga oportunidad. Huwag kalimutan, ang Taurus ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng tamang direksyon at gabay mula sa mga bituin. Aquarius, isama ang mga kulay na color yellow at color white sa iyong araw upang ma-attract ang swerte sa iyong mga plano. Ang mga numerong number twenty, number thirty-six, at number twelve ay magdadala ng positibong enerhiya sa iyong mga hakbang. Tandaan, ang Pisces ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng inspirasyon mula sa liwanag ng araw. Mag-ingat sa pagtanggap ng tulong mula sa Taurus upang maiwasan ang posibleng alitan. Pisces, ang araw mo ay magiging puno ng positibong enerhiya kung isasama mo ang mga kulay na color yellow at color blue sa iyong paligid. Ang mga numerong number seventeen, number thirteen, at number thirty-two ay magdadala ng swerte at kasaganaan. Huwag kalimutan, ang Gemini ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng inspirasyon at tapang. Mag-ingat sa Scorpio, lalo na sa usapin ng pera at relasyon upang maiwasan ang komplikasyon.